Kasabay ng ginagawang mga paghahanda ay ang pagbabalanse sa mga magiging aksyon ng gobyerno, sabi ng Pangulo, gayong napakakomplikado na ng panahon. Ayon sa punong ehekutibo, kailangan ng planuhin talaga ang mga susunod na aksyon para hindi masayang ang mga gagawing hakbang ng pamahalaan, kabilang na ang gagawing mga pagsasaayos sa mga sisirain na mga paparating pang kalamidad. Ang mangyayari kasi, baka pagkatapos ayusin ang winasak ng mga nagdaang bagyo, ay muli na naman itong sirain ng mga paparating pang sama ng panahon. Bahagi naman ng ikinakasang paghahanda ay ang tukuyin ang mga lugar na maaaring mapinsala ng mga nakalinya pang bagyo na tatama sa bansa.
It becomes a little complicated because when, generally speaking, pagka nagkaroon tayo ng bagyo, sabihin, ito yung nasira, ito yung kailangan gawin, ayusin natin muna lahat yan. Ngayon, sinasabi natin, mag-isip-isip tayo kasi kung aayusin natin, tapos sisirain na naman ang susunod na bagyo, sayang lang yung ating ginawa. So, kailangan natin magplano.
Sa inaasahan namang papasok ng isa pang kalamidad na magsisilbing kapalit ng Bagyong Nika ay pinatitiyak ng Pangulo na maging ligtas ang bawat isa. Nanawagan naman ang Pangulo sa ating mga kababayan na makinig at tumalima sa anumang ipagagawa ng kani-kanilang mga local government units na may kinalaman para sa kanilang kaligtasan. Ang LGU, sabi ng Pangulo, ang magsisilbi kasing first responders habang naririyan lang anumang oras ang national government sakalit humingi na sa kanila ng saklolo ang mga nasa lokal na pamahalaan.
So everyone, please listen to your local government and authorities who tell you what to do. As soon as the national government can come in, we will come in. Your local government is there, is ready to be the first responders as they always are.
At kaugnay ng inaasahang sunod-sunod na bagyong papasok sa bansa ay pinahayag ng Pangulo na wala siyang natatandaan sa mga nakaraang nagkakasunod-sunod ang mga malalakas na bagyo. Kahit paano, dati-rati, sabi ng Pangulong Marcos, ay nakapagpapahinga ang Pilipinas sa mga bagyo at natatagalan pa ang pagdating ng isa pang kalamidad. Ang mga nagaganap, paliwanag na ng punong ehekutibo, ay produkto na kasi ng climate change o pagbabago ng klima. Nag-uulat mula sa Palasyo ng Malacañang, ako naman si Alvin Baltazar ng Radyo Pilipinas para sa BalitangPambansa.